Good morning, guys! Updi nyo ko gali subong nga makadto ta sa Calumpang, mamista kita didto. Sa mga wala nakabalo, ari ako yanda sa Jintotolo. Kagapon ako nagtabok kay gulpiada ang amon lakat. Aga pa ko ya nagbugtaw kay nahadlok ko mabayaan sang pasiruan, basi kag hindi pa madayon ang pamista ko. Makadto ta gali danay sa tiyangge, guys. Dira nga time nga galakat-lakat ko, gapanumdom na ako sina kung ano akon baklon, kung itlog o kon corned beef. Ano gid ang manami, itlog o kon corned beef? Itlog, corned beef, itlog, corned beef, itlog, corned beef, itlog, corned beef, itlog, corned beef. Bi, ambot to, gagagaga na ko sa pinanumdom ko. Paano kung itlog mo na lang? Kay na nakapagdesisyon ako, itlog na akon binakal, ah. Ara, naghatag ko 100, ginsinsilyuhan niya ko. 61, ambot kung 61 gid man, nalipat na ko abi. So, diri nagalakat na ko papuli. Pasensyahin nyo lang gali danay akong tingog kay first time ko man lang abi mag-voice over. Pag-abot ko sa balay, guys, ginbutang ko lang sa lamisa akon itlog. Kay si Mamang na lang akon ginpaluto. Kay ako nagkadto na sa CR kag naligo. Actually, wala ko na naligo. Nag-seven na ko kay wala tubig. <laughs> Didto na lang ko maligo pag-abot sa Calumpang, ah. Ara gali akon papa, guys. Iuna niya na to dul-ong ang bag kay mabug-at ina. Basi mamangkot kamo, guys, kung ano unod sina. Puro sina mga bayo nga inugpanghatag didto sa Calumpang sa mga kaparintihanan namon. Nabudlayan abi si Papa mag-drive, guys, kung mabug-at ang iya karga. Amo na nga ginuna niya lang ang bag. Tapos na ko gali di seven, guys, nakailis naman ko. Amo na na gali akon outfit, i-rate nyo na lang kung manami o kung hindi. Pagtapos ko ilis, nagkaon ko anay, pakaon ko man akon puya kay para antes ko ya maglakat, nakapamahaw na siya. Gin-timelapse ko na lang gid gali na diri, guys, kay lawig-lawig gid ang video. Pagtapos ko kaon, guys, naghimos naman ko. Kay para pagbalik ni Papa, ready to go na kami. Nang-lotion ako, nang-lipstick, kag syempre hindi gid na madula ang sunscreen. Budlay na kung wala kita sina kay basi pag-abot sa Calumpang, sunog aton itsura. And the moment of truth, amo na ni ang akon nga outfit. Baw daw matumba pa ta. And this is the final retouch, the cologne. Damo pa gid ba sang kaartihan na wala na lang nagalakat kay tama na, dali na, malakat na ta. Ari na ko gali, guys, sa baryo. Ginahulat na lang namon nga magtaas ang tubig para makalakat na kami dayon. Sa sobra ko ka-boring, guys, naglakat-lakat lang ko anay sa baybay. Amo gali na amon service, guys, gamay lang. So, nakasakay na gali kami sa baruto, guys. Ginakinulbaan ako dira nga time, guys, kay ang balod dagko-dagko. Basi bala kag lumingin akon ulo kag magsululuka ako.
1 hour later.
After 1 hour, guys, ari na kami sa Punta Calumpang. Thank you, Lord, for the safe ride. So, diri nga time, guys, wala na ko choice. Naghabal-habal na gid ko. Kay pagdungka namon, tama-tama, wala na ang van, naglakat na.
One eternity later.
Nakaabot na ako, guys, sa akon palakadtuan. Update na lang kamo sa mga nagkalatabo diri, ah. Bye-bye!